Malaking tulong para sa mga taga-Gabaldon ang inihandog na Alagang Kalusugan Program ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija na isinagawa sa N E U S T Gymnasium, Gabaldon, Nueva Ecija kamakailan. Pinangunahan ito ng ina ng lalawigan at dating Congresswoman Cherry Umali kasama ang kanilang panganay na anak na si Gabby Umali. Sa pamamagitan ng Alagang Kalusugan Program ni na Gov Oyie Umali, Vice Gov Anthony Umali, marami ang nabibigyan ng pagkakataong makapagpagamot ng libre. Bukod sa libre na ang magpa-E C G, X-ray at laboratory tests, sagot din ng Kapitolyo ang mga gamot na kakailanganing inumin ng pasyente sa loob ng tatlong buwan para sa kanilang mga karamdaman. Ayon kina Teresita Sison ng Barangay Sawmil, Khrysa Halili Javier ng Barangay Pantoc, at ang katutubong si Liliosa Verses ng Sitio Dupinga, Barangay Malinao, malaking tulong umano ito para sa kanila dahil hindi na sila magtutungo pa sa Cabanatuan City para magpa-check up at hindi na rin sila gagastos pa. Malaking bagay para sa kanila ang kanilang matitipid, lalo na at mahal ang mga bilihin.
Malaking malaki po itong medical mission na ito. Lalong-lalo na po sa aming mahihirap na ala naman po kami pampagamot sa Cabanatuan. Napakamahal po, lalo na po sa aming mga mahihirap lang na wala po kaming sapat na igugugol sa aming karamdaman. Wala pong kabayaran ang aming ibinigay sa aming pag-check up na ito. Unang-una sa lahat, ang aming gamot hindi po pinababayaran sa amin. Gagamitin po namin sa aming pangkabuhayan sa araw-araw. Ulam, pagkain, unang-una po bigas.
Hindi po ako nakakapagpatingin sa ospital dahil wala nga po akong pera. Kaya po nagpapasalamat po ako ng marami dahil dito sa medical mission na ginanap dito ngayon.
Nakatulong po sa akin ito dahil kung tutuusin po, pagka sa Cabanatuan po kami nagpa-laboratory, ito po ay aabot ng dalawang libo mahigit. Pero sa tulong po ng Alagang Kalusugan ni Ma'am Cherry, kami po ay nakalibre. Ah, yung panglalaboratory ko po sana sa Cabanatuan City, ay siya na lang pong gagamitin ko sa mga anak ko po na nag- mag-aaral na naman.
Nagpasalamat ang mga ito kay Gov Oyie Umali, Vice Gov Doc Anthony Umali at lalo na kay dating Congresswoman Cherry Umali dahil sa personal itong nagtungo sa nasabing medical mission upang makadaupang palad sila at kamustahin ang kanilang kalagayan.
Pasalamat po ako kay Ma'am Cherry. Hindi po niya kami pinababayaan at minamahal po niya kami ng mga senior citizen. Salamat po ng maraming marami sa kanya. Sa layo po ng aming lugar. Payapa po siyang nakarating dito upang kami po ay kanyang Handugan ng kanyang pagmamalasakit sa aming mga matatanda.
Maraming salamat po, ah, Governor Oyie Umali, ah, Vice Governor Doc Anthony Umali, and Ma'am Cherry Umali sa handog niyo pong alagang kalusugan dito po sa bayan ng Gabaldon.
Samantala, umabot naman sa mahigit siyam na raan ang naging benepisyaryo ng nasabing programa. Para sa Balitang Nueva Ecija, Maureen Pagaragan nag-uulat. Para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.